Elias! Elias! Diyos ko, anak! Anak, ano nangyari sa'yo? Diyos ko po, anak! Andito na nanay. Elias! Lumaban ka, anak! Lumaban ka! Anak! Anak! Elias! Anak! Anak! Hindi kita iiwan. Lumaban ka, anak. Lumaban ka. Diyos ko. Anak! Anak! Ano nangyari sa'yo? Lumaban ka!
Ah, Aling Alma? Ah, Aling Alma, sige, kami na po bahala sa kanya. Sa baba na lang po kayo maghintay. Sige po, huwag po kayo mag-alala.
Kami na pong bahala. Oh. Elias, konti na lang to. Ah! Islang ka. Islang, Elias. Kaya mo yan. Islang ka. Islang, Elias. Kaya mo yan. Ah! Konti tiis lang.
Visit. Nasa kamay ko na si Black Rider, nakawala pa. Kaligtas pa.
Huwag kang mag-alala, ate. Marami ka pang pagkakataon. Magpagaling ka lang muna para sa susunod na laban, mapapabagsak mo na siya.
Natanggal ko yung helmet niya. Nakita ko na siya pero hindi ko matandaan kung saan.
Yun lang pala yung kaya mo, Black Rider? Ah! Parang, parang namumukhaan kita. Nakita na ba tayo?
Familiar sa akin ang mukha ng Black Rider na yan.
Uy, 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 uy!